Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa ikalabintatlo ng Abril, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ikalabintatlo ng Abril, habang ang buwan ay kumikislap sa ilalim ng liwanag ng buwan, mararamdaman mo ang iyong kakayahang magpaliwanag at magbigay ng enerhiya sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong karisma ay magiging mas maliwanag kaysa kailanman, at makikita mo ang iyong sarili na tinatangkilik ng mga tao sa mga hindi inaasahang paraan. Marahil ay mamamangha ka sa lalim ng iyong mga damdamin sa araw na ito, dahil ang enerhiya ng buwan na nakapwesto sa Scorpio ay humihimok sa iyo upang siyasatin ang mga agos na matatagpuan sa ilalim ng iyong mga nararamdaman. Ang Scorpio ay kilala sa pagiging malalim at misteryoso, kaya't maghanda kang tanggapin ang mga bagong pananaw na maaaring magbukas sa iyong kalooban. Ang iyong emosyonal na estado ay maaaring magdala sa iyo sa mas malalim na antas ng pagkaunawa sa iyong sarili, kaya't masusing pakinggan at pagtuunan ng pansin ang mga nararamdaman mo. Huwag matakot na maglakbay sa mga madilim na bahagi ng iyong kalooban, ito ay magdudulot ng paglaya at mas malalim na pagkaintindi sa iyong mga pangarap at layunin. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, ang mga alaala ng nakaraan ay maaaring magtangkang bumalik sa iyong isipan. Minsan, ang mga naipon na takot at sama ng loob ay nagpapabigat sa ating mga puso at isipan. Subalit, mahalaga na kilalanin ang mga damdaming ito at tanggapin ang kanilang bahagi sa iyong kwento, ngunit hindi mo kailangang hayaan silang maging pangunahing bahagi ng iyong paglalakbay. Sa halip, subukan mong bitawan ang mga bigat na ito. Hindi mo kailangang magdala ng mga pabigat ng nakaraan habang ikaw ay naglalakad patungo sa isang mas maliwanag na bukas. Ang pagpapatawad para sa iyong sarili at sa mga tao na nakasakit sa iyo ay isang mahalagang hakbang. Sa paggawa nito, inililigtas mo ang iyong sarili mula sa patuloy na pasanin ng mga hindi pagkakaintindihan at sama ng loob. Hayaan mong maghilom ang mga sugat ng nakaraan at magpatuloy ka sa mas magaan na landas ng personal na paglago at kasiyahan. Ngayong araw, ang iyong kakayahang magpakita ng malasakit sa iba ay magiging higit na mahalaga.
Ang aktibong pagpapakita ng iyong pagmamalasakit, hindi lamang sa mga malalapit sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong hindi mo pa gaanong kilala, ay magdadala ng magagandang kaganapan. Ang mga maliliit na hakbang ng kabutihang loob ay magbubukas ng mas malalim na koneksyon sa ibang tao at magdadala ng hindi inaasahang mga pagkakataon sa iyong buhay. Maaaring makatagpo ka ng isang dahilan o proyekto na tutugon sa iyong puso, at ang pagkakaroon ng pagkakataon na magbigay ng iyong oras at talento sa mga bagay na ito ay magdadala ng kagalakan hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa iyong sariling kaluluwa. Magiging magaan sa iyong pakiramdam ang pagtulong sa iba, at ang bawat hakbang ng pag-aalaga na iyong ibinibigay ay magbibigay ng mas marami pang biyaya sa iyong buhay. Sa bawat kabutihang ginagawa mo, ito ay nagbabalik sa iyo ng doble sa mga hindi inaasahang paraan. Ang iyong kakayahang maging bukas at tapat sa iyong mga emosyon ay magdadala sa iyo sa mas matibay na mga relasyon. Huwag matakot magpakita ng kahinaan, dahil sa pamamagitan ng pagiging tunay sa iyong sarili, mas madali kang makakabuo ng mga koneksyon na may malalim na halaga. Ang pagpapakita ng iyong kahinaan ay hindi nangangahulugang ikaw ay mahina, kundi nagpapakita ito ng lakas at tapang. Sa iyong pagiging bukas at tapat, mas makakamit mo ang mga relasyon na hindi lamang ibabaw na pagkakaibigan, kundi tunay na mga koneksyon na magpapaangat sa iyong kaluluwa. Sa pagtanggap sa iyong sarili at pagpapakita ng iyong tunay na nararamdaman, magbubukas ang pinto ng mas matibay na bond sa iba at magiging daan ito sa mas positibong personal na paglago. Habang ikaw ay lumalakad sa iyong araw, tandaan na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kalakas sa pisikal na aspeto, kundi sa kung paano mo kaya yakapin ang iyong emosyonal na kalagayan at magpatuloy sa pag-unlad mula doon. Ang pagiging maligaya at kontento ay nagsisimula sa pagyakap sa iyong mga damdamin at pagpapatawad sa iyong sarili at sa iba. Huwag hayaang ang mga takot o negatibong karanasan ng nakaraan ay maging hadlang sa iyong tagumpay at kasiyahan. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, ikaw ay mas lalapit sa iyong pinakamataas na potensyal. Ngayong araw, ang iyong mga maswerteng numero ay isa at pitong. Subukan mong isama ang mga numerong ito sa mga desisyon na gagawin mo ngayong araw. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay upang makamit ang mga pagkakataon ng tagumpay sa iyong mga gawain.
Ang iyong maswerteng kulay ay kulay rosas, na nagsisimbolo ng pagmamahal, malasakit, at kagalakan. Subukang magsuot ng kulay rosas o magdala ng mga bagay na may kulay rosas upang madala mo ang enerhiya ng pag-ibig at kabutihan sa iyong araw. Ang mga maswerteng gawain ngayong araw ay nakatuon sa pagpapalawak ng iyong mga koneksyon at pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang pagtulong sa isang kaibigan o pagsali sa mga aktibidad na makikinabang ang komunidad ay magbibigay ng kagalakan at magpapalalim ng iyong mga relasyon. Sa bawat gawaing pagtulong, makikita mo na ang kabutihang loob ay nagbabalik sa iyo ng higit pa kaysa sa inaasahan mo. Magpatuloy sa pagpapakita ng malasakit at pagpapatawad, at makikita mong magbubukas ang mga bagong oportunidad sa iyong buhay. Ang tunay na kasiyahan ay makakamtan kapag binibigyan mo ng halaga ang mga tao at ang iyong sarili. Patuloy na yakapin ang bawat hakbang ng iyong personal na paglalakbay at huwag matakot na magbago para sa ikabubuti ng iyong kaluluwa. Huwag kalimutan na ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas masayang kinabukasan. Sa pagdaan ng araw, maglaan ng oras upang magmuni-muni at pahalagahan ang bawat positibong hakbang na iyong ginawa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.